<clears throat> Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin bakit mahirap makauwi dito sa Pilipinas si Tatay Digong. Alam naman natin po na nakulong po si Tatay Digong sa ICC Detention Center sa the Netherlands kasi sa kanyang patong-patong mga kaso, crimes against humanity. Ano ba ang mga posibleng dahilan? Bakit mahirap po siya makabalik dito sa ating bansa? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Isa sa mga bagay na nangyari dito sa ating bayan ang pagkapiit ni former President Rodrigo Roa Duterte or Tatay Digong sa ICC Detention Center sa kaso po ng Crimes Against Humanity. Alam natin na matagal na ang mga reklamo, mga kaso sa paglabag sa karapatang pantao during the time of war on drugs, no? Libo-libo po ang namatay na mga tao, addict or pusher na hindi naman dapat mangyari. Minumura ni Tatay Digong ang ICC, arestuhin niyo ako, ipakulong niyo ako, thinking na hindi siya arestuhin. Nangyari na nga ang hindi dapat mangyari, na aresto po siya at dinala doon sa The Hague, the Netherlands. Ano po ba ang mga dahilan kung bakit mahirap makauwi dito si Tatay Digong sa Pilipinas? Una-una, issue sa International Criminal Court. Isa sa mga pangunahing dahilan na binabanggit ng media at ang mga kritiko ay ang investigasyon ng International Criminal Court or ICC tungkol sa umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs noong siya ay presidente. Kahit umalis na ang Pilipinas sa ICC noong 2019, maaari pa rin siyang imbestigahan dahil sa mga krimen na umano'y ginawa habang membro pa ang Pilipinas ng ICC. Kung siya ay bumiyahe sa mga bansang membro ng ICC, may posibilidad na ipatupad doon ang warrant of arrest kung sakaling ito ay ilabas. Ngunit sa Pilipinas, hindi kinikilala ng gobyernong jurisdiksyon ng ICC kaya hindi siya maaring dakpin dito sa ngayon. Ito pong sabi ng mga pro-Duterte, no, mga DDS. Ikalawang dahilan guys, kalagayan ng pangkalusugan. Actually, this year is already 80 years old na po si Tatay Digong. May mga ulat na ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay may iniindang sakit or may edad na, kaya maaring hindi siya basta-basta bumiyahe. Maaring ito rin ang dahilan kung bakit bihira or hindi aktibo sa publiko.
Ikatatlong dahilan, panindigan at proteksyon. Ang kasalukuyang administrasyon ay tila patuloy ang pagsuporta sa kanya, lalo na si Pangulong Bongbong Marcos at ang kanyang anak na si VP Sara Duterte. Ngunit kung magbago ang political climate, posibleng lumitaw ang mga kaso laban sa kanya. Kaya kung minsan ang pagiging tahimik ay isang estratehiya para sa proteksyon. Ikaapat na dahilan, pampolitical tension. May mga usapin sa politika, lalo na ang mga tensyon sa pagitan ng ilang senador at mga Duterte. Ang kanyang isyu maaring dahilan kung bakit pinipili niyang manatili sa Davao o hindi lumabas sa bansa. So yun po mga posibleng dahilan kung bakit mahirapan po makabalik or makauwi si Tatay Digong dito sa Pilipinas, no? Kaso sa ICC, napakalaki, napakarami at imposible na siguro siyang makabalik dito. Ano ba ang inyong saloobin guys? Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam.